So, isa na namang panibagong araw nabinigay ng Panginoon sa atin and super thankful ako kasi nabigyan na naman tayo ng panibagong araw para gawin yung mga ginagawa natin sa buhay and nang sa ganun is makapag yaw-yaw na naman tayo for today. So today is November 8 and happy Thursday everyone! So hope na yung mga sisi ko dyan is nasa mabuting kalagayan and nakabenta na ng malaki-laki. So for today's ganap, konting flex lang tayo ng aking mga dagdag, mga bagong paninda dito sa ating tindahan. Kasi nga sabi nga nila na huwag nating itago yung benta, bagkus ibili, ibili, ibili ng paninda para mas lalo pa itong lumago. Yes. So, mayroon akong madagdag na paninda kasi nga malapit na yung Pasko and pinaghahandaan ko talaga yung ganito. Ito talaga yung Christmas. So, habang maaga pa is nagre-ready ako. So, meron akong mga dagdag paninda na alam kong makakatulong para mas lalong lumaki ang benta ng Princess Scarlett Variety Store. So, bago natin umpisahan ang pag-unbox ng aking mga napamili worth of 2,831 pesos, gusto ko muna magpasalamat sa mga sisi ko dyan na patuloy na sumusuporta sa Mama Ethz and Princesses Channel and sa mga subscribers and viewers. Maraming maraming salamat sa support at pagmamahal. And sa mga hindi pa nag-subscribe, baka naman pwedeng pa-subscribe and pakihit na rin yung notification bell para updated kayo sa latest ganap dito sa aming tindahan. So, wag na nating patagalin ang pag-unbox ng aking mga napamili. So, ito yung mga napamili ko na dagdag paninda sa aming tindahan. So, meron ako ditong tiny na plastic bag. So, isang pack yung kinuha ko and ang puhunan nito is parang ang puhunan nito is 125. So, ang benta ko ng bawat isang ganito is 25 pesos. Then, meron akong nabiling charan! Disposable cups. Ito is 12 ounce. Yes, 12 ounce siya. So, kumuha ako ng 1, 2, 3, 4, 5 na 12 ounce na 12 ounce disposable cup. And ang bentahan ko ng ganito mga sis is, bawat ganito is 32 pesos. So, ito yung bagong, bagong paninda dito sa aming tindahan, itong mga disposable cups na to. Then, meron din ako nabiling 8 ounce. 8 ounce. Ang bentahan ng 8 ounce ko dito is 25 pesos, yung isang ganito. Then, ito, meron din akong parang para sa mga coffee. Ang bentahan ko nito is 42 pesos. Ito isang ganito is 42 pesos. So, yun yung napamili ko. Then, ito. Meron akong folded na payong. Payong. Then, kumuha na rin ako nito. Si milk tea. Ang bentahan ko dito is 5 pesos bawat isa. Kasi ang puhunan is, ang puhunan ni milk tea, 100 pesos. So, kapag nabenta natin to, meron tayong malinis na tubo na 50 pesos. Kasi nga, magiging 150 siya. So, may 50 pesos na tubo tayo. Then, bumili na rin ako nito, pang piso-piso. Then, isang crispy bar chocolate. Crispy bar chocolate, ang puhunan nito is 110. And ang laman nito is 30 pieces. So, magiging 150. Meron tayong tubo dito na 40 pesos. Then, bumili nga na din ako nito kasi gagawa ako ng Christmas bag. So, ito is gagamitin ko sa paggawa ng Christmas bag. So, ang puhunan nito, ang puhunan ng ganito is 80 pesos. Pero hindi ko na siya ibebenta kasi nga gagawa ako ng Christmas bags in preparation sa paparating na Pasko. Then, kumuha din ako nito. So, folder siya na short. Ang puhunan nito is folder 75 pesos. And meron siyang laman na 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 12 pieces. So, ang bentahan ko nito is 9 pesos.
Then, kumuha rin ako nito, Beyblade. Ang bentahan ko ng ganitong laruan is 10 pesos. Si Beyblade, ang puhunan nito is 75. So, kapag binenta ko siya ng 10 pesos, meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. So, magiging 200. So, malaki yung tubo kapag nagbebenta tayo ng mga ganitong cheap toys. Then, kumuha din ako ng Pogs. Ang bentahan ko ng Pogs is 12 pieces, 5 pesos. Then, bumili rin ako ni Sisi. 5 pesos yung bentahan ko. Then, dalawang gamlet, piso isa. Then, isang Mongol, 10 pesos yung bentahan ko ng Mongol na maliit dito sa amin. So, comment na ako mga sisi kung magkano yung bentahan nyo ng Mongol tuna pencil sa inyong mga lugar. Then, flex stick. Kumuha din ako ng isang box. Ang bentahan ko ito is 15 pesos. Bawat isa. Then, umbrella. Umbrella na maliliit. Ganito siya mga sis. So, charan! Bumili ako ng 3 pieces. Kasi maraming naghahanap kasi nga malapit na naman yung tag-ulan, so may mga naghahanap ng ganito. So, ang bentahan ko ng ganito na umbrella is 80 pesos. Then, bumili rin ako ng Christmas ball. Kasi nga, ilalagay ko ito sa aming Christmas tree para naman may Christmas tree ang tindahan. Para feel natin yung Pasko, di ba? So, next item, bumili na rin ako ng mga Christmas wrapper. Ginagawa ko siyang Christmas bags or binebenta ko isa-isa. Kapag per piece, 10 pesos yung bentahan. And pag nagagawa ko na sa Christmas bags, depende na lang sa sizes din yung price niya. So, tatlo yung kinuha ko. Then, bumili na rin ako nito. So, ang bentahan dito is 20 pesos per piece. Then, isa ulit na ballpen, 10 pesos, pang 15 pesos. Then, another ballpen, flex stick, pang 10 pesos naman yung bentahan ko.
Then, bumili rin ako ng towel. So, ang bentahan ko yung towel is 120 yung isa. Ang puhunan nito guys is nasa 65 pesos kasi nga naka-sale siya sa pinagkukunan ko. So, kapag December, mabiling mabili yung mga ganitong towel. So, binebenta ko siya ng 120 pesos. So, meron tayong kalahating tubo. So, yun. Then, ito din, bumili na ako para sa tindahan. Meron akong naiisip na brilliant idea sa mga to. So, sa susunod na vlogs, ipapakita ko na kung saan ko na ginamit yung ganito. Then, charan! Puncher, ticket puncher, pambutas na chichirya. Bumili na rin ako isa. Kasi nga, mapurol na yung isang ginagamit ko. So, bumili na ako ng isa pa. Ang bili ko dito mga sis is nasa 35 pesos. Yung ganitong ticket puncher. Then, meron din akong pa ganito. Lalagay ko sa Christmas tree para feel na feel natin yung Pasko. So, ito yung mga sis, yung mga bagong items na dadagdag sa ating tindahan. So, hopefully is makabenta pa tayo ng mas malaki and malampasan natin ang ating mga target sales. So, yun muna yung chika for today. And have a blessed Thursday, everyone! Advance Merry Christmas and happy selling to all. Bye-bye! God bless!